Wa?
Oh no.
Baba, kulot. Kulot, baba, kinky, baba, kinky.
Baba daw.
No. Kinky.
Hmm, puro kano.
Hindi ka na kulot eh, kinky ka na eh, kinky.
Okay, kay daw ah. Ang bata sa salamin. Salamin, salamin. <laughs> Salamin, salamin. Ayan oh. Yung ano sa kasal nila ng mami niya. Ayan, siya pang babasag niyan.
Yari.
Oh my God.
Ah, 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 ah. Baba na.
Masaka na.
Baba na, baba.
Ayan na. Tumayo na. Tumayo na at nakuwan. Kagwang. Kagwang ka talaga. Hmm.
Ikagwang ka daw, sabi ni Wawa.
Yung parang ano, di ba yung sa kasal nila Ruben nilagay sa cake? Oo, ayan, pinagtritripan niya. Ayaw niyang ibaba. <laughs> Pag